Si mahirap na vlogger, pag-support, ano? Mag-vlog tayo, mag-vlog tayo. Dami-dami tao dito mga guys. Abangan ang pagtuto ng
Makikita ko naman tangkad-tangkad ko lang sa
Wala, kayong dalawa. <clears throat> Si mahirap na vlogger po. Huwag naman po kalimutan sa mga YouTube kong ito na ina-upload. Nakikita nyo, support naman po. Mahirap na vlogger po. Malapit na magsimula mga guys. Mamaya. Marami-rami ng tao. Siguro pag ano dito mamaya, paglabas sigurado traffic na ang kalsada nito. Sobrang dami.
Na palang palpak na.
Nakahanda na po ang mga anghel.
Sumama si mama.
Nandito po tayo sa simbahang San Bartolome mga ka-guys. Ang gaganda ng mga anghel mga ka-guys. So, mga guys, pauwi na tayo. Ayan ang dala ko. Ayan ang mga guys. Excuse me guys. Excuse me. Excuse me, excuse me. Pauwi na ako, pauwi na. Mga guys. Shout out sa lahat.
Abutin ng mga alas 6:30, alas 7.
Sigurado traffic yan dito paglabas mamaya <clears throat> mga guys. Subaybayan po natin mga guys. Ang mahirap na vlogger po, support po. Nagsasakripisyo para sa pamilya, para sa lahat. Wala pong pinakilingan kundi ako lang para sa mga mahirap na magsusuporta sa mga walang-wala lagi. Kahit di man po nakikita sa vlog. Alam niyo naman po ang aking sitwasyon, ang aking kalagayan po. Kahit mahirap po. Ayan, ang gaganda ng mga shout out sa inyo. Uwi na po si Mahirap na Vlogger. Kukuha naman po ng panibagong pagtitindahan na dadalahin sa mga bahay-bahay at and sa mga lahat na gustong bumili. Welcome to my vlog po. Lahat na makapanood po nito, pakitulungan naman po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger po. Pakisupport po sa lahat na mga makapanood nito. Pinapasalamatan ko po ang lahat na mga nagsusuporta sa akin, sa aking YouTube channel na Mahirap na Vlogger po. <clears throat> Ayan po, pakishare na rin po mga guys. Dito po tayo sa gasolinahan. Sarado ang gasolinahan mga guys. Punta tayo doon sa simbahan. Shout out sa iyo sa simbahan ng Concepcion. Sana maabutan natin ito mga guys. Marami din tao ngayon mga sisimba sa pagkabuhay ni Jesus. Naparusahan na tinubos ang ating kasalanan dahil sa ating mga ginagawang kasalanan, siya ang nagdudusa na Ano nila, boss niya ang ating kasalanan dahil sa ating lahat-lahat ng mga ginagawang masasama dito sa ibabaw ng daigdig. Yung kanyang mahal sa buhay sa atin, kahit siya'y naparusahan, sana magbago na tayo lahat. Mga masama dyan, magbago na. Kung may pagkakataon pa magbago, lahat. Ako din, magbabago na. Sana magtulungan tayo, yung mga nahihirapan, yung mga may sakit, sana matulungan natin. Yung mga walang-wala, yun ang dapat tutukan. Huwag na po tayo mag-isipan sa sariling kasakiman. Yan po, dapat i-share natin po ang lahat ng mga nakikita natin sa araw-araw, kahit di man po nakikita sa vlog. Ganun din po ako, nagtutulong lagi. Hindi ko na pinapakita po, hindi naman po malakihan. At least po, nakatulong tayo sa pangtawid na araw-araw ng kanilang hinahanap na pagkain dahil sa kanilang paghihirap. Kaya po tayo ay magtulungan. Kung sino naman po ang may mga malaking negosyo, yung mga hirap, <clears throat> tulungan natin. Yung mga may sakit na nangangailangan ng pera, suportahan po natin na makaangat man sila sa kanilang katayuan sa buhay na mahirap sila. At least po nakatulong tayo kahit medyo maliit ang ating maibigay. Sa mga big time naman po ng mga negosyante, ang lahat ng mga may kaya, kahit di naman po may kaya, basta may kita, pakitulungan din po natin ang lahat ng mga nakikita natin. Ayan po ang aking ginagawa po, di ko na po pinapadaan sa vlog. Kahit noon pa po, ayan po ang ginagawa ko. Hanggang ngayon po, ginagawa ko pa rin po yan. Pag nakita ko po, wala. I-share po natin ang lahat ng mga nakikita natin, itulong natin.
Ganyan tayong mga Pilipino para tayo ay umunlad dahil po baon na nga po tayo sa ating Pilipinas. Baon na sa utang, sa ibang bansa. Si mahirap na vlogger po sa mga nakatayo, sa mga nakakataas sa gobyerno. Bigyan po natin pansin ang mga nangangailangan, ang mga kalsada, mga bako-bako, mga sira. Suportahan po natin sila. Ang mga nakaupo sa pisto na malalaki ang kita, na yun naman ang tungkulin niyo po na magtulong sa bayan na kung saan naman bayan na mga sira-sira, ayan po, na mga kalsada. Yan po ang dapat natin tulungan. Hindi po, isipin natin yung para sa atin. Na ganun, ganun. Kaya po tayo tinayo na kung anong katungkulan natin sa gobyerno. Iyan po. Sana po mga pangako gawan po natin para po hindi lang po sa salita, sa gawa po. Ayan po. Shout out dito, nandito na po sa simbahan ng Concepcion. Shout out sa inyo. Tuloy. McDo. Mga pare. Okay. Nakiusap po si mahirap na vlogger po. Tulungan niyo po ako na makaraos sa kahirapan, na makatulong din sa kapwa pag ako'y kumita na. Salamat po. Maraming salamat, salamat sa lahat ng sumusuporta. Again, ingat po kayo lagi. God bless sa inyo. Good morning to all of you. Support naman po. Mahirap na vlogger po sa YouTube. Facebook, Sandro Alvia. TikTok, Sandro Alvia. Support naman po. Thank you, thank you po.